Yan guys, tinatanggalan na po ni Papa ng mga pako yung pong kahoy. At kami po ay magkakahoy na po dun sa bahay ni Tita Adyaw para po mabubunga na at para po hindi magato yung mga hollow blocks. Yan po mga kahoy pong gagamitin ay mga ginamit na po. Guys, at amin na pong uusungin itong kahoy. Papunta po doon sa bahay ni Tita Adyaw. One, two, three! Iyon na kasi na isang kamay. <laughs> Hello, oh, ginawa. Yan at natulong na rin po si Dayan pagtatanggal ng pako. Kaso po parang hindi naman matanggal. <laughs> Go, Dayan! <laughs> Yeah.
Pag nakapulot kayo, lulubusin.
<laughs> Hindi nga ni tayo maangat. Yan guys, at sinusukat po ni Papa yung kahoy. Yan, at yung po mga hollow blocks ay nagagato na, oh. Sobrang tibay po ng pagkagawa, oh. <laughs> Ano po nagsusukat, oh? Sukat na paano yan, Dayan? At si Papa naman po ay naglalagari na ng kahoy at binabawasan po niya.
Oh, eskwalahan mo na ito, ah.
Eskwela, meses.
Tiklopin mo na yung ito makukuha, ah.
Yan at sinusukat na ni Dayan. Gagamitan na eskwela. Huh? Yo.
Wala, naputol.
<laughs> Iba ito magsukat. <laughs> Wala. Alay ka magitutulong pagkatrabaho. Madami po tayong audience. Iyo. <laughs> Wala. Tut, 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 tut. Yan guys, at nagpapako na po din si Papa ng kahoy.
Anong tawag ba pa sa ginagawang paglalagyan ng kahoy din?
Ha?
Anong tawag? Yan at si Demo <laughs> nag-aabot na ng pako kay Papa. <laughs> Hello.
Ayong buong nakahoy dito nila, bago sa atin nila. Oh, kamay.
Guys, at nandito na po si Mahal. Siya na po ang magtatanggal ng mga pakong nasa kahoy ah. Bun pa po yung ibang tatanggalan ah. Yan, natagiti na. Uulan na naman po. Yan, pag pako-pako dun anak kahoy. Nagmamadali pag alis din ito kamay. Ay bumagsak ay hirap na. Tut, tut, tut. Oh. Yan guys, tayo po ay magtatagpi po nitong mga yero. Ah. At ito pong mga yero, ito ay gamit na. <laughs> Nag-repair-repair lang po.
Parang may ano na siya, eh, may bulgas, may ano na.
Sobrang dikit nga sa kamay eh. Ito lang po yung binili po namin sa, ano, sa TikTok. Buy one, take one. <laughs> Natin yung pukpukin ito yung mga nakaslo.
Yun nga.
Mamaya. May martilyo sa inyo, di ba?
Meron yata doon.
Ito, mga nakuslo. Masama ng pagtatagpo yan, basta nakuslong gano'n.
Ay, pag mabubutas doon. Tapos
Kaya kailangan natin ano. Yan, busy-busy po ko ng ano, ng yero. Kasi dahil busy-busy pagtatanggal ng pako. So, naman po sila Mahal at si Papa. Sila po ang nasa may taas. Kami po dito sa baba at kami po nagtatagpi nitong bubong. Yan guys, at pinupukpok po ni Tita Jo yung yero para po hindi lubog. Para po pag lalagyan po namin itong ano, ang tagpi ay ano, hindi may lubak, parang lubak ang style.
Sige.
Ano yun?
<laughs>
Wala. Yung normal na tabo na ano. Parang sa may
Gusto nga lang ito nga ba? Yan guys, yan na po yung mga natatagpian palaang. Tapos po ito palaang po. Bali po dalawang yero palaang. Kasi yung isa hindi pa tapos. Yan guys. Mas busy-busy pa po dun si Mahal. Ah. Andun pa rin si Papa sa taas. Andun pa rin po siya. Yan guys, at umuulan na po. Lagi lang ang paulan. Oh, si Den ay busy-busy lang pagtanggal ng pako. Ay. Yan guys, ito pong ating ulam. Ulam po ito ni Tita Adyaw pagpapatrabaho. <laughs> Ito pong mga gulay po na iyan ay itong talong ay pinitas lang po sa aming taniman. Tas po yung okra. Yan. Alak lang po yung sardinas. Sarap po iyo. Igi. Gulay. Para daw po may lakas pag ano, pagtatrabaho din han eh. <laughs> Yan po yung durong anghang at dalawa pong sardinas na ano, maanghang. Guys, ito po ang aming ulam. May sinantol. Yan, tas po itong ginisa. Na sardinas na may ano. Na talong at okra. Tas po si Den naman ay may ikon cup noodles. Yan, ang paborito po ni Ann. Pinagpapawis. <laughs> Kain. Pasok sa nga yung siling pan ah.
Kain po.
Guys, kain po tayo. Ako po ay kaliligo na. Iya. <laughs> Kaliligo. Sarap.
Baka mag-video sa
<laughs> Yay. Kain. Yan, maya na po lang mag-video. Yan guys, itutuloy na po namin pagtatagpi. Tapos na kami kumain Tita Adyaw. Yan guys, at naghahakot na po yung dala ni mahal ni Tita Adyaw ng yero at ikinakabit na po nila dun. Yan, dun po ah. Nakakabit na po ng isa. Uy.
Dito ah, dito sa Labas.
Sa kabila daw. Yan guys. May isang yero na po nakakabit.
Pwede kumana ng kwan. Ay.
For the hakot, hakot, hakot. Tonton. Chit, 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 chit. Yan guys, at nagbubukas po si Papa ng yero. Yan guys, yan na po yung mga natagpian. Wow. Itong isa pa ang hindi pa po na ano, natatagpian. Kaso po yung ipinubong doon pa ay may mga butas. Yung maiksi po agad ang kinabit ni Papa dun ah. Kaya po may mga butas. Yan guys, at kalahati na po ng bahay ang nabububungan. <laughs> Katakot na umakyat. Oh. <laughs> Yan guys, yan na po yung bubong. Nandito na po ako sa taas. Yeah. <laughs> Tunton! <laughs> Tunton! <laughs>
Ilan pa yung buo? Basta yung buo.
Lima ata.
So, na rin dito yung buo.
Yan guys, at tapos na po ang isang araw na naman. Kalahati lang po yung nabubungan. Dahil po wala na po dong pang... Uy! Kahoy na pambalag ah. Kulang sa kahoy.
Tulong! Halika!
Ching! Kaso, butas-butas po yung yero. <laughs> Hindi po namin natagpian.
Thank you for watching. Like, comment, and share.